Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang talambuhay ni Francisco Balagtas Baltazar, isa sa mga pinakadakilang makata sa kasaysayan ng Pilipinas. Pag-aaralan natin ang mahahalagang aspeto ng kanyang buhay, mula sa kanyang kabataan, edukasyon, pag-ibig, at ang kanyang mga akda, hanggang sa kanyang kamatayan. Bukod dito, tatalakayin din natin ang ilan sa mga natatanging aral ng kanyang talambuhay. Tara, simulan na natin! Si Francisco Baltazar, o mas kilala bilang Kiko o Balagtas, ay isa sa pinakatanyag na makata at manunulat sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala siya bilang prinsipe ng manunulang Tagalog at itinuturing na William Shakespeare ng Pilipinas dahil sa kanyang napakalaking ambag sa panitikang Filipino. Ang kanyang obra maestra, ang Florante at Laura, ay isang natatanging epiko na naglalaman ng malalim na mensahe ng pag-ibig, katarungan at kalayaan. Kapanganakan. Isinilang si Balagtas noong Abril dalawa, isang libo pitong daan walumpu't walo sa Panginay Bigaa na ngayon ay Balagtas, Bulacan. Ang kanyang mga magulang ay sina Juana de la Cruz at Juan Baltazar. Siya ang bunso sa apat na magkakapatid kabilang sina Felipe, Concha at Nicolasa. Sa murang edad, ipinakita na ni Balagtas ang kanyang interes sa sining ng tula at pagsulat. Edukasyon at pagsisimula ng kanyang pagsusulat. Sa hangaring makapag-aral, lumuwas si Balagtas patungong Maynila at naghanap ng trabaho upang tustusan ang kanyang pag-aaral. Nag-aral siya sa Bigaa Parochial School at naglingkod bilang houseboy sa Pamilya Trinidad sa Tondo, Maynila bago tumuloy sa Colegio de San Jose at Colegio de San Juan de Letran. Doon, pinag-aralan niya ang relihiyon, batas, pilosopiya at iba pang larangan. Ang kanyang kahusayan sa panulaan ay nahasa sa ilalim ng gabay ng kanyang mga guro, kabilang sina Padre Mariano Pilapil at ang batikang makata ng Tondo na si Jose de la Cruz, o mas kilala bilang Huseng Sisiw. Buhay pag-ibig at pagkakabilanggo. Noong isang libo walong daan tatlumpu't lima, lumipat si Balagtas sa Pandacan, Maynila, kung saan niya nakilala si Maria Asuncion Rivera o Mar, ang babaeng tinawag niyang Celia sa kanyang tula na Florante at Laura. Gayunpaman, ang kanilang pag-iibigan ay nahadlangan ni Mariano Capule, isang mayamang karibal na ginamit ang kanyang kapangyarihan upang ipakulong si Balagtas sa salang hindi niya ginawa. Nabilanggo si Balagtas dahil sa kanyang kalaban sa pag-ibig na si Mariano Capule. Samantala, pinakasalan ni Capule si Maria Asuncion Rivera kahit na walang tunay na pagmamahalan sa pagitan nila.
Sa loob ng piitan, isinulat niya ang kanyang pinakadakilang obra, ang Florante at Laura. Ang akdang ito ay isang alegorya ng kanyang sariling buhay, pagdurusa, at pagmamahal sa bayan. Isa rin itong matalas na komentaryo laban sa pang-aapi at kawalan ng katarungan noong panahong iyon. Trabaho. Nakalaya si Balagtas noong isang libo walong daan tatlumpu't walo at matapos nito, lumipat siya sa Udyong Bataan. Dito, nagtrabaho siya bilang clerk at major lieutenant sa hukuman at kalaunan ay naging tenyente mayor at Juez de Semantera. Ginamit niya ang kanyang posisyon upang makatulong sa mga mamamayan, ngunit hindi niya kailanman tinalikuran ang kanyang pagsulat. Pamilya at huling taon. Sa Bataan, nakilala niya ang kanyang asawa na si Juana Chambeng. Sila ay nagpakasal noong isang libo walong daan apatnapu't dalawa. Nagkaroon sila ng labing isang anak, subalit pito lamang sa kanila ang nabuhay. Noong isang libo walong daan apatnapu't siyam, inutos ni Gobernador General Narciso Claveria na ang bawat Pilipino ay magkaroon ng apelyidong Espanyol, at simula noon, tinawag na si Balagtas bilang Francisco Baltazar. Noong isang libo walong daan limampu't anim, muling nabilanggo si Balagtas matapos akusahan ng pagputol sa buhok ng isang kasambahay ni Alferez Lucas. Napalaya siya noong isang libo walong daan animnapu at ipinagpatuloy ang kanyang pagsusulat ng mga komedya, awit at korido. Gayunpaman, bago siya pumanaw, nagbilin siya sa kanyang pamilya na huwag hahayaan ang kanilang mga anak na maging makatang tulad niya, sapagkat alam niya ang hirap ng buhay bilang isang manunulat. Aniya, huwag mong hahayaan na maging makata ang alinman sa ating mga anak. Mabuti pang putulin mo ang mga daliri nila kaysa gawin nilang bokasyon ang paggawa ng tula. Sa piling ng kanyang asawa at mga anak, pumanaw si Balagtas noong ikadalawampu ng Pebrero, isang libo, walong daan animnapu't dalawa sa edad na pitumpu't tatlo. Ang kanyang kamatayan ay dulot ng sakit na pneumonia at ng kanyang katandaan. Mga akda ni Francisco Balagtas. Bukod sa kanyang pinakatanyag na likha na Florante at Laura, sumulat din si Francisco Balagtas ng iba pang mga tula at komedya na nagpapakita ng kaniyang kahusayan sa panitikan. Kabilang dito ang mga sumusunod: Orosman at Zafira, Don Nuno at Celinda, Auradato at Astrome, Clara Belmore, Abdol at Miserayanan, Bayaketo at Dorslica, Almansor at Rosalinda, La India Elegante y El Negrito Amante, Nudo Gordiano, Rodolfo at Rosamonda, Mahomet at Constanza, at Klaus. Pamana at mga aral sa talambuhay ni Balagtas.
Ang buhay ni Francisco Balagtas ay puno ng pagsubok at sakripisyo, ngunit hindi siya natinag sa kanyang pagmamahal sa panitikan. Ang kanyang mga akda ay patuloy na pinag-aaralan at tinatangkilik hanggang sa kasalukuyan. Ilan sa mga aral mula sa kanyang buhay ay ang mga sumusunod. Kahalagahan ng edukasyon. Si Balagtas ay nagpursige sa kanyang pag-aaral upang mapabuti ang kanyang kakayahan sa pagsulat at pag-unawa sa mundo. Mahalaga ang edukasyon dahil maaari itong magamit bilang sangkap upang maging matagumpay sa buhay. Tiyaga at determinasyon. Sa kabila ng mga pagsubok na dumaan sa kanyang buhay, hindi bumitaw si Balagtas at patuloy na nagpursige upang maabot ang kanyang mga pangarap. Ang kanyang tiyaga at determinasyon ay nagsilbing inspirasyon sa maraming Pilipino upang patuloy na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at mga pangarap. Pagmamahal sa bayan. Isa sa mga tema na madalas na talakayin sa mga akda ni Balagtas ay ang pagmamahal sa bayan at ang paglaban sa mga mapang-api. Nagbigay si Balagtas ng pag-asa sa maraming Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga tula na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan, pagtutol sa katiwalian, at pagsusumikap na makamit ang pag-unlad at kalayaan. Ang kanyang mga obra, lalo na ang Florante at Laura, ay nagturo sa mga Pilipino na mahalin ang kanilang kultura at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ang panitikan bilang sandata. Marami sa kanyang mga tula ay sumasalamin sa mga karanasan ng mga ordinaryong Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. Sa pamamagitan ng kanyang mga obra, ipinakita ni Balagtas ang matinding pang-aapi na dinanas ng kanyang mga kababayan at ipinahayag ang kanyang pagkamuhi sa mga ganitong gawain. Bukod pa rito, ipinakita din ni Balagtas ang kahalagahan ng pagsusulat bilang instrumento ng pagbabago at pagpapahayag ng mga kaisipan at damdamin. Sa paglikha ng mga makabuluhang akda, nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa ang mga Pilipino sa kanilang kultura at kasaysayan. Sa kanyang pagpanaw, iniwan niya ang isang malalim na pamana sa panitikang Pilipino. Ang kanyang mga akda ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga makata at manunulat ng bagong henerasyon. Conclusion. Si Francisco Balagtas Baltazar ay hindi lamang isang makata kundi isang pambansang kayamanan ng panitikan. Ang kanyang Florante at Laura at iba pang akda ay hindi nawalan ng saysay sa paglipas ng panahon. Sa pamamagitan ng kanyang panulat, naiparating niya ang damdamin ng kanyang bayan at naging inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon. Hanggang ngayon, ang kanyang mga gawa ay patuloy na pinag-aaralan at binibigyang pugay bilang haligi ng panitikang Pilipino.
At dyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa talambuhay ni Francisco Balagtas Baltazar. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.